Sa nagdaang press conference ng Megastar para sa kanilang upcoming concert ng dating asawang si Gabby Concepcion na pinamagatang Dear Heart, ay naging bukas ito ukol sa issue ng kanilang pamilya. Unang nilinaw ni Sharon na she's a mother first before a wife dahil ang asawa raw ay napapalitan pero hindi ang anak. Nilinaw rin niya na wala siyang favoritism sa kanyang apat na anak. You know what sa Bible nakalagay na dapat una ang asawa, pero even my husband knows, naturally all my four children know that I am a mother first. I always say that. I am a mother first kasi based on experience, ang asawa pwedeng mawala pero ang dugo at laman mo, bumaligtad man ang mundo, dugo at laman mo yan. I don't play favorites. Some people seem to think favorite daughter ko, favorite na anak ko si Frankie, hindi. I love all my children equally. Ngunit sa kabila nito ay ang katotohanang mas nagiging malapit siya sa anak niyang palagi niyang nakakasama. It's just that, dun lang tayo sa totoo. Kung sino yung lagi mong kasama, lagi kong katabi, meron ka lang mas nakakasundo. And among all my children, ang kaugali ko si Frankie, dagdag ni Mega.
And among all my children, ang kaugali ko si Frankie. And Miguel is my buddy. Miguel is very, he's such a gentleman. Ang hindi ko nakikita si K C.
Kaya nga raw nasaktan si Sharon nang sabihin ng panganay na anak nagpakiramdam nito na mag-isa siya sa buhay. Hindi raw niya kasi nakikita si K C at choice naman daw nito ang magsolo talaga noon pa. Pero tuwina ay lagi raw itong welcome anytime sa kanilang bahay. Our house, our home has always included her, anya.
Siguro nagkaroon lang ng konting, let's just say iba ang, okay, first of all, among my children, K C is the one that is the most, let's just say she's the opposite of me. Ang lakas ng dugo ng papa niya. Kaya sila magkasundo, they're the same. Um, for better or worse, they're the same.